United People's Initiative para pangunahan ang panawagan ng pagkakaisa. Hubarin po natin ang ating mga politikal na kulay. Sumama po tayo sa isang pagtitipon na payapa at alamin po natin kung ano talaga ang tunay na adbokasiyang ipinaglalaban ng bawat grupo na magdaraos bukas ng kanya-kanyang pagtitipon. So panahon na po para magkaisa ang bansang Pilipinas upang manawagan sa ating kasalukuyang administrasyon na ang taong bayan ay pagod na pagod na, galit na galit na, at higit sa lahat, hindi na po kaya ang paghihirap dahil po ang mga programang panggobyerno na dapat ay nabibigyan ng tamang pondo, lalong-lalo na po ang flood control project na kung sa titignan natin ay napakasimpleng issue lamang. Subalit, ito po ay napakalaking epekto tuwing magkakaroon ng mga mahihinang pag-ulan na nauwi naman po sa pagbaha na sumisira sa mga ari-arian, sumisira sa mga kagamitan, nagpapahinto ng mga negosyo at hanap buhay, at higit po sa lahat, nakakalungkot man sabihin, pumapatay ng mga taong walang kalaban-laban na dapat sana kung ang mga proyektong ito ay ginawa ng mahusay ng ating gobyerno dahil ito ay pinagdaanan ng pondo na galing sa dugo at pawis, buwis ng mamamayan, hindi po sana nangyari ang mga bagay na ito. Ngayong gabi, tayo po ay magbibigil dito ng magdamag. Mananawagan po tayo ng pagkakaisa. Mananawagan po tayo sa lahat ng grupo na magdaraos bukas ng kanya-kanyang pagkilos na gawin po itong mapayapa, gawin ito na may pagkakaisa at pagkakaayos-ayos, anumang kulay politikal. At sama-sama po tayong manawagan sa ating kasalukuyang gobyerno na gawin niya ang kanyang tungkulin bilang pinahirang na mandato na ngayon ang sigaw ng taong bayan dahil hindi na po nasisiyahan ay ang pagbibitiw sa kanyang pwesto. Ang pagbibitiw ni Bongbong Marcos na nangako sa atin ng pagbabago noong 2022. At umasa naman po tayo sa ilalim ng Unity, magkakaroon ng pagkakaisa at continuation ng pag-unlad ng Pilipinas. Subalit, mula sa pinakasimpleng bagay na pangako ng presyo ng bigas hanggang sa kung ano-anong nangyayaring nakawan sa ating gobyerno ay hindi niya napatunayan kailanman at hindi niya napanindigan ang pagiging isang mabuting pangulo na kanyang sinumpaan.
Kaya ngayong gabing ito, mga kababayan na nandito sa social media, inaanyayahan po namin kayo dahil kahit po ang ating langit ngayon ay nakikiisa, lumuluha, nakikita po ninyo, nandito kami. Ilang araw na ho kaming walang tulog mula Kongreso hanggang sa Camp Aguinaldo. Ngayon naman po ang United People's Initiative ay bumaba na po dito sa Plaza Miranda sa harap mismo ng Quiapo Church upang manawagan anumang kulay, anumang relihiyon, anumang probinsya, lahat po tayo ay isang kulay lamang dapat. Kayo mangging kaligatan, Pilipino magkaisa laban sa korupsyon. At ngayon po, ibibigay ko po ang pagkakataon sa isa nating kasama na isang pastor upang bigyan po tayo ng panalangin sa gabing ito na tayo ay bigyan po ng sapat na lakas, sapat na kakayahan, talino, talento, at higit sa lahat, kababaang loob at pang-unawa na maunawaan po natin ang mga nangyayari ngayon na kaliwa't kanang pagkilos at pagkakawatak-watak ng ating bansa. Ibinibigay ko po sa inyo si Ginoong Herbert Lugo para po sa panalangin.
Hello, hello. Hello. Kapatid, tayo po'y mananalangin at ating hilingin ang bendisyon ng ating Ama sa Langit, ang kanyang bugtong na anak, na si Jesu Cristo, para tayo ay gabayan. Aming pinakamamahal na Ama namin na sa langit, kami po'y nagpapasalamat at nagpapakumbaba. Ngayong oras na ito, na pinayagan ninyo kami na magkatipon-tipon dito sa United People's Initiative Prayer, Vigil Prayer Rally dito sa Plaza Miranda, lungsod ng Maynila. Kami po pinapasalamatan ng mga kapulisan na nakadestino dito sa lugar na ito ng Plaza Miranda. Dahil kami po ay pinayagan upang idaos ang matuwid, mahinahon, mapagmahal ng kalayaan na grupo. Ito po yung United People's Initiative. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong bendisyon sa aming mga kalusugan. Datapwat sa mga nagdaang mga araw at gabi, kami po'y nakakaranas ng ganitong mga panahon o pagluha ng langit. Subalit, kami nagtataka, Panginoon, dahil malusog pa kami hanggang ngayon at punong-puno ng pag-asa at pananampalataya po sa inyo. Dahil alam namin ng aming sinusulong na daan ay matuwid at ang layunin namin, ang United People's Initiative, ay paglaban sa korupsyon. Ito ang nasa puso, isip at diwa ng bawat mamamayan na nagmamahal at napabilang ngayon dito sa lugar na ito upang ipakita at iparamdam ang kalungkutan at iparamdam ang pag-asa na naway bukas makalawa, iyong didinggin, Panginoon, ang aming daing. Kami po, ang mga puso po namin ay nalulungkot, nalulumbay, subalit punong-puno kami ng pag-asa. Dahil alam namin na kasama namin kayo at inyong kinaglulugdan ang aming ginagawa dahil ito ang tama. Ito ang batas ng langit. Ito ang katotohanan. At ito ang pinakaasam-asam ng bawat isa sa amin, mamamayang Pilipino, nagmamahal sa Diyos na makamtan. At sa dulo noon, Panginoon, kayo ang maghahari. Ang lahat ng gloria at kapangyarihan ay sa iyo lang namin ibibigay. Ito po ang samo't dalangin pa namin sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen and amen.
Ngayon po, mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa harap ng plaza ng Quiapo Church sa may Plaza Miranda upang manawagan sa gagawing kilos protesta ng iba't ibang grupo bukas sa Luneta at EDSA Shrine. Mananawagan tayo ng pagkakaisa, ng kapayapaan, gamit ang United People's Initiative. Inilalapit natin sa Diyos na sana bukas ay maging mapayapa ang pagkilos protesta at dinggin ni Bongbong Marcos Ang sentimento ng bawat isa sa pagbibitiw niya sa pwesto upang matapos na ang paghihirap ng sambayanang Pilipino. Ngayon po, ang panahon upang tayo'y magkaisa, isantabi natin ang kulay politika at magsama-sama tayo bilang Pilipino laban sa korupsyon na nangyayari sa ating gobyerno. Ngayon po, tinatawagan natin si Park. No?
Magandang gabi sa ating lahat na sambayanang Pilipino. Kami po ay nandito sa Quiapo Church, dito sa Plaza Miranda, upang manawagan na bukas sa mga sinasagawang rally, naway ang mga Pilipino ay magkaisa at sila ay bigyan ng tagapaglikha ng magandang kaisipan at sana maging peaceful ang lahat ng gagawing rally bukas. Mga kababayan kong Pilipino, sana po lahat tayo ay magkaisa sapagkat ang panawagan ng bawat isa sa atin ay maitigil ang korupsyon sa ating bansa at mabigyan lunas, solusyon ang mga nangyayaring korupsyon sa ating bansa. Mga kababayan kong Pilipino, sana tayo ay biyayaan ng Panginoong Diyos na sa tayo ay mapasama sa mga grupo na nagrarally, naggagawa ng rally na peaceful. Sana po tayo po ay hindi magkamali ng sinasamahan nating mga grupo at leader. Panawagan ko sa sambayanang Pilipino, kilatisin mabuti at tignan mabuti kung saang grupo tayo naparoon at kung saang lugar tayo naroon. Naway tayo ay magkaisa sa panahong ito sapagkat isa lamang ang panawagan ng bawat isa sa ating mga Pilipino, walang kulay-kulay, walang politiko, sapagkat tayo ay mamamayang Pilipino at ang kagustuhan natin ay mabigyan lunas at maitigil ang korupsyon sa ating bansa. Tandaan po natin mga Pilipino na hanggat politiko ang mangunguna sa rally ay hindi magkakaroon ng pagkakaisa at hindi maititigil ang korupsyon sa ating bansa. Mga minamahal kong Pilipino, naway gabayan tayo ng Panginoon bukas sa lahat ng mga Pilipino na nais magsagawa ng rally. Sana po protektahan tayo ng tagapaglikha. Naway tayo ay manalo sa labang ito. Sana rin po ay basbasan at linawin ng Panginoong Diyos ang mata ng mga politiko na natakpan ng salapi. Sana po alisin ng tagapaglikhang Diyos ang mga pera sa kanilang utak, naway pumalit sa kanilang mga mata at kaisipan at puso ang pagmamahal sa bawat Pilipinong naghihirap dito sa ating bansa.
Mga minamahal kong Pilipino, magsama-sama tayo at mag-isa-isa upang bigyan solusyon at maitigil ang korupsyon sa ating bansa. Sapagkat tayong mga Pilipino ay biktima ng korupsyon dito sa ating bansa. Lahat tayong mga Pilipino ay biktima ng korupsyon dito sa ating bansa. Kaya panawagan ko sa bawat mamamayang Pilipino, magsilabasan po tayo sa ating mga bahay at tumindig tayo, magkaisa, dala ang kulay na kayumanggi. Hindi kung ano-anong kulay, hindi kung ano-anong politiko ang ating sinusuportahan, sapagkat tayo ay mga Pilipino. Tayo ay magkaisa at sugpuin ang korupsyon sa ating bansa. Itigil na po natin ang pagsuporta sa mga politikong walang pagmamahal sa inang bayan, walang malasakit sa mga Pilipino. Tama na, itigil na ang korupsyon, sapagkat tayo rin na mga Pilipino ang naghihirap sa bandang huli. Ilang politiko na po ang ating sinuportahan, ilang presidente na po ang naupo, ngunit ang tanong ng taong bayan, bakit hindi tayo nagkakaisa? Bakit hindi umuunlad ang bansa? Dahil ba sa mga politikong nakaupo? Hindi po ang gobyerno ng Pilipinas ang may problema. Ang may problema po ay yaong mga nakaupo sa posisyon diyan sa gobyerno. Ilang bilyon po, hindi lang milyon, hindi lang bilyon ang ninanakaw sa taong bayan. Trilyon-trilyon po every year ang ninanakaw ng mga politiko sa ating mga mamamayang Pilipino. Naway tayo ay bigyan ng Panginoon ng matiyasay na pag-isip sa paggising natin sa umaga na maitigil na ang korupsyon sa ating bansa. Tricycle driver, taxi driver, lahat ng mamamayang Pilipino na nagtatrabaho dito sa Pilipinas, lahat tayo ay nagbabayad ng buwis, lahat tayo ay nagpapakahirap, nagtatrabaho ng 24 hours para may mapakain sa pamilya, para may pang-aral ang ating mga anak, para may pambili ng school supply, para may pambili ng mga sapatos. Ngunit tayong mga Pilipino para nagpapakahirap magtrabaho sa ating inang bayan ay mga sakim na politiko ang siyang nagpapakasarap sa ating mga buwis, mga Pilipino. Kaya tayo po ay magsilabasan at magkaisa sa panawagan ng pagkakaisa dito sa ating bansa. Sapagkat tayo ring mga Pilipino ang naghihirap sa ating bansa. Nasubukan ba ng mga politiko na yan na magtanim ng palay sa taas ng bundok? Nasubukan ba ng mga kongresista na yan na mamasada ng tricycle na 24 hours para may mapakain sa kanilang mga anak, para may pang-aral ang kanilang mga anak? Hindi ba't hindi nila nasubukan o naranasan ang ating naranasan?
Naranasan ba ng mga politiko na sinusuportahan natin ang nararamdaman nating mga Pilipino? May mga Pilipinong natutulog na gutom, may mga Pilipinong natutulog na walang bahay, may mga Pilipinong hindi makakain, may mga batang hindi makapag-aral dahil sa kahirapan ng ating bansa. Subalit, sa kabila ng paghihirap ng bawat mamamayang Pilipino, meron palang mga politikong nagpapakasarap at nagpapakasasa sa kaban ng bayan. Karapatan nating ungkatin, karapatan nating imbestigahan, karapatan nating hanapin kung saan napupunta ang taon-taon, every month na binabayad natin. Tayong mga Pilipino, nagtatrabaho sa loob ng 24 hours, 12 hours, 8 hours.
Si Kuya Bad, si Kuya Bayan, tapos ikaw.
Magkano ang kinikita natin?
Sundan mo lang yung linya nila. Basta ang purpose natin, pagkakaisa lang.
525 pesos lamang. Pag kumuha ta, pag nagsahod tayo, magkano ang kinukuha ng SS?
Tapos manawagan na punta yung mga tao dito. Makiisa sa pagdarasal para payapa yung
1,700. Pag-ibig, 1,700. Triple sa kinikita nating mga Pilipino. Kaya magsilabasan tayo at imbestigahan natin. Tayo naman ang umimbestiga sa mga politiko na nagpapakasarap at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Mga minamahal kong Pilipino, sabay-sabay po tayo bukas magkaisa sa peaceful rally. Walang gulo, walang away, sapagkat hindi ugali ng mga Pilipino na makipag-away at maggawa ng gulo. Marahil po tayong mga Pilipino, sana po tayo ay bukas sa pagrarally natin, huwag natin saktan ang mga kapulisan o mga kasundaluhan, sapagkat hindi ang mga kapulisan at kasundaluhan ang ating kalaban, kung hindi ang mga politikong nagpapakasarap at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Hindi po ang mga politiko ang magnanakaw. Hindi po ang mga pulis ang magnanakaw o sundalo. Ang mga politiko ang dapat singilin at dapat managot dito sa ating bansa. Hindi sapat ang salitang resign kung nakinabang ka naman at nagpakasarap ka sa kaba at pera ng taong bayan na binubuwis nila. Hindi na kailangan magbulag-bulagan. Huwag na tayong magbingi-bingihan sa harap-harapang pagbaboy at paggago sa atin ng mga politiko na nakaupo ngayon. Tayong mga Pilipino, ibinoto natin sila hindi upang pagnakawan nila tayo. Ibinoto natin ang mga politiko na yan para tayo ay pangunahan, pamunuan at bigyan ng pansin ang bawat mamamayang Pilipino. Ibinoto natin sila para tayong mga Pilipino ay mabigyan solusyon ng kahirapan sa ating bansa.
Pag eleksyon, lahat sila'y parang mga anghel na bumaba sa kalangitan, na para bang hahalikan ka na sa pagmamakaawa na iboto sila. Lahat ng plataforma ay kanilang pinapalabas. Libreng gamot, libreng ospital, libreng pagkain, at free tuition fee. Ngunit pag sila ay naupo sa kanilang mga posisyon, napapansin ba natin na kapag tayo pumupunta sa kanilang mga opisina, kahit man lang amoxicillin ang ating hinihingi, kailangan pa natin kumuha ng appointment at pinapahirapan pa tayo. Subalit, tayo, noong nilapitan nila tayo, lahat tayo ay bumoto sa kanila. Lahat ay binigay natin sa kanila ang buong suporta natin. Ngunit bakit ngayon sila ang naupo? Ni hindi man lang nila tayo nilingon, ni hindi man lang nila tayo pinapansin, ni hindi nila mabigyan ng pansin ang paghihirap ng taong mamamayan dito sa ating bansa. Mga minamahal kong Pilipino, kami po ay nananawagan ng pagkakaisa, kami po ay nananawagan ng pagsuporta, kami po ay nananawagan ng peaceful rally upang sa gayon ay mabigyan pansin at mabigyan solusyon at maitigil ang korupsyon. Hindi na po kaya ng mamamayang Pilipino ang paghihirap at pagnanakaw sa kaban ng bayan. Mga minamahal kong Pilipino, magkaisa tayo sa sandaling ito sapagkat hindi mabibigyan ng solusyon at hindi maitigil ang korupsyon habang tayong mga Pilipino ay nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan sa ating mga namumuno sa atin. Hindi marapat na ang namumuno sa atin ay walang inisip kung hindi pang sariling interes man lamang. Hindi marapat sa isang politiko na walang pagmamahal sa kanyang bayan. Hindi marapat sa isang namumuno na wala siyang paglingon sa kapwa niya Pilipino, sapagkat ang isang ulo ay dapat manguna. Kung sino ang leader ay dapat manguna. Hindi kapag baha, kayo ay nasa ibang bansa, nagpapakasarap. Hindi tayo papayag na mga Pilipino na dumating ang Disyembre, sila ay mag-celebrate, sila ay bumili ng regalo, sila ay magbakasyon, na ang gagamitin nila pambili ng regalo at pag-celebrate ay pera ng taong bayan. Hindi marapat at hindi natin papayagan na matapos ang taong ito na walang mapanagot sa mga politiko na lumulustay sa kaban ng taong bayan. Mga minamahal kong Pilipino, ulit-muli na paulit namin tinatawagan ang bawat mamamayang Pilipino sapagkat tayo ay biktima ng korupsyon. Marapat lamang na tayo ay magsilabas sa ating mga bahay at magkaisa sa panahon nito upang sa gayon ay maitigil ang korupsyon, sapagkat nasa taong bayan ang kapangyarihan at wala sa mga politiko na nakaupo. Tayo ang dahilan kung bakit sila naupo sa kanilang mga posisyon. Tayo rin ang magbababa sa kanila sa kanilang mga posisyon. Maraming salamat, mga kababayan kong Pilipino. Naway tayo ay biyayaan ng matiwasay na pamumuhay sa bansa at maitigil na ang korupsyon sa ating bansa.
Mga kababayan, narinig po natin ang sentimiento ng ating kasama na si Park dito sa harap ng Quiapo Church sa Plaza Miranda. Nandito po tayo ngayon nagdaraos ng payapa, sama-samang pagdarasal upang manawagan ng kapayapaan sa gagawing kilos protesta bukas, Setyembre 21, sa Luneta at EDSA Shrine ng iba't ibang grupo na lalahok sa kilos protesta upang manawagan sa pagre-resign ni Pangulong Bongbong Marcos. Dahil siya po ay underperforming na. Nakikita po natin sa lugar, tumingin po kayo sa paligid, nakikita nyo po ang paghihirap ng ordinaryong Pilipino. Lumalaban ng patas, bumabiyahe ng pedicab, mga tsuper, mga nagtatrabaho na sumasahod ng minimum wage. Pagkatapos po, kakaltasan pa ng gobyerno. Ngunit saan napupunta ang ating mga buwis? Sa kanilang mga bulsa. Lantarang pagnanakaw po ang ginagawa sa atin ng ating gobyerno, mga kurap na opisyal. Kaya po ngayon, nandito tayo para manawagan sa gagawing kilos protesta kinabukasan ng iba't ibang grupo na mayroong politikal na kulay upang manawagan ng kapayapaan sa kanila. Maiwasan ang madugong pakikibaka tulad na nangyari sa ibang bansa, sa ating kapitbahay na bansa tulad ng Nepal at Indonesia. Hindi po tayo ganon. Ang mga Pilipino po ay simbolo sa buong mundo ng mapayapang rebolusyon. Tayo po ang nagpasimula ng mapayapang rebolusyon. Kaya po tayo nandito upang pumagitna sa mga kulay politikal na lalaban bukas upang manawagan ng kilos protesta. Hinihiling din po natin na patnubayan tayo ng Poong Maykapal ng kaligtasan. Hindi lang sa mga magpoprotesta, kundi po sa mga kapatid nating kapulisan, sa militar, upang maiwasan po natin ang pagdanak ng dugo. Ngayon po, tatawagan natin ang isa sa mga magsasalita sa atin. Kasama natin dito ngayon si kapatid na Kuya Bads. Kuya Bads, pwede po ba?
Magandang gabi po sa atin lahat.
Tayo po ngayon ay nagkakatipon dito sa harap ng ay, dito sa Plaza Miranda, sa harap ng simbahan ng Quiapo. Kaya po ito sa mga nakikinig po ng mga kapulisan, huwag po kayong mag-alala, mapayapa po itong grupo na to. Etong mga grupo na to ay hindi po nanghihikayat ng gulo. Kaya po kami rito sa harap po ng Quiapo Church para po bukas ay manalangin tayo na sana yung mga grupo, iba't ibang grupo bukas, ay manatili po yung kapayapaan. Alam po natin na galit na galit na yung mamamayan. Alam ko po, pati po yung mga kapulisan, yung mga militar, yung mga kasama natin sa gobyerno mismo ay nagagalit dahil kitang-kita naman po kung paano nila ninanakawan ang kaban ng bayan. Nakakatawa po ang ating Pangulo dahil nakigalit din po sa mga tao. Hindi ko po alam kung ano naiintindihan po ba ng Pangulo natin yung kahulugan po ng pamumuno.
Ano sa akin? Ano kayo nangyari sa YouTube ko?
Siya po ang Pangulo ng Pilipinas, kaya dapat siya ang pangunahing lulutas ng mga suliranin.
Bakit walang mula pa kagabi yan? Bakit laging may
Relive ka, relive.
Ang ginawa po ng Pangulo, nakigalit. Galit na galit daw ang Pangulo sa mga kapalpakan, sa mga ghost project. Galit na galit ang Pangulo sa mga malalabnaw na mga semento ng flood control projects. Ang nakalimutan yata ng Pangulo na siya namumuno at sa kanyang